Ay, hindi ka po pwede sa mga negosyante. Kung kumita, marumani ka rin sa kanila. Ay, hindi tulog ni Salmon kahapon eh. Nagtulog tanghali eh.
Gumala pa sila, nagpunta pa sila ng ano,
Matulog siya sa akin.
ng Bayutbot. Hindi. Nung pauwi na, saka daw natulog nung pauwi na.
Nung dumating kami kahapon, nagpapakawala sa iyak.
Ah.
Eh gusto raw siya magbigay ng pagkain sa manok. Eh marami na yung nabudbod. Di niya isang ano, nilayo sa, di ba doon tayo eh umiyak yung bata. Eh kung higa siya magbudbod ng mais. Eh marami.
Saan do? Yun natin sa kabila.
Oh, yun sa kapitya mo sila, na sila galing.
Yung ba?
Nung dumating tayo, eh umiiyak. Pinilit na
Kung tayo dumating.
Ay, oo nga pala. Di kinilig namin. Kinilig ko.
Hmm.
Tapos kinuha ni Daniel. Eh, tumigil na yung nagpapakawala sa iyak. Nagpipilit. Eh, nilabas na ni Helen. At nilayo nga lang sa manok. Marami na naibigay sa manok. Iyak siya. Eh, kinuha ko, kinuha naman ni Daniel. Eh, ito.
Ay, nagtatanong GRC ko yung mo.
Kaya nga.
Pera.
Oo. Wala na eh. Masyadong malaki na yun.
Wala pa daw yung loan nila. Hindi nila makagalaw.
Saan ba sila nag-loan?
Naka-off daw. Hindi pa, sabi daw kanila, tatawagan na sila. Ano sila yung grouping? Grouping?
Kalambot naman ng plastic.
Noon, malinaw eh. Ngayon na pala, smoke na, natanggal.
Eh, wala na kang matitibay na kwan ngayon.
Tapos ko, JR.
Oh, ay, meron ba ba? Wala na.
Meron konti. Wala, kailangan eh. Ay, saan ba nag-stay yung kapatid ni Balay, ate niya? Sa kanila o sa Pilogo, ay sa...
Sa Antique.
Hindi ibig sabihin dyan, sabi mo pupunta daw sila sa...
Sa Bayotbot, hinatid nila kahapon sa Bayotbot.
Ah, doon nagpirme.
Hmm.
Wala nagbakasyon lang doon sa inyo. Doon.
Ilang araw lang yata yan.
Linggo, wala.
Dalawa lang sila babae.
Sino yung namatay?
Ewan?
Yung pinuntahan nila, may namatay daw eh.
Mag-alak daw na yun. Ah, para
Yun, naglock din. <laughs> Ay! Pasok na eh. Umano pa si Bea?
Eh, matagal na bakante. <laughs> Hindi pa alam din. Matagal din sa kanila yung alagaan mo.
Hmm.
Hindi nila kasama sa anak.
Hindi.
Oh?
Napanak nila pero kulang sa araw.
Ah.
Mahinang ko niyan, kunti lang ko ako, mahinang regla niya. Dati, kulang-kulang yung ako eh. Nakasapil sa sako eh. Kaunti naman yung patak-patak lang, kailan. Di may edad na rin yan.
Oo ah, pangalawang unang anak niya. Ay, pangalawa. Ay, pangalawa. Uy, unang anak pala. Unang anak ni Sia.
Ah,
Si Sia matanda na.
Ito, nagulong anak. Ay, ito, anak niya. Maganda yung dala niya, apo, no? Maganda.
Apo, apo niya yun.
Ah?
Apo niya.
Apo nga ano yun. Sa bunso ata. Tatlo daw pala anak niya eh. Pero yung asawa na daw. Matikat pala ang kulay ni Bea, ano? Ay, ni ano.